Kumbaga pong humina po yung kandila po ni Papa, nakiusap pa ako.
Hmm.
Kung hindi na po pupunta doon si Papa, hayaan na po ni Papa, ni Papa si Mama. Kasi ay kung may kinakasama na na iba. Lumakas ulit po yung ilaw po ng kandila.
Kumbaga parang binubulong mo lang sa kanya.
Opo.
Ano, nung undas, paano?
Eh dito na lang din po ako. Nag, hindi.
Hindi kayo nagpunta doon sa papa niyo?
Bawal man daw pong bisitahin pa.
Magandang hapon sa mga viewers ni Commander dito sa kanyang YouTube channel at sa kanyang page. Ngayong araw, andito kami kina Ate Isabel para kamustahin din sila at ayun nga, nakisuyo na din sa amin si Commander na asikasuhin yung para doon sa uh, gusto nilang alagaan kasi nga nagka-problema noong nakaraan doon sa ino-orderan niya. Kaya humanap kami ngayong araw ng uh, ibang mapag-orderan. Isabel? Diba lumaki yung bahay mo? Nasira. Ha? Hindi ba kayo nadagdagan pa ng plywood ni Commander? Hindi pa?
Hindi lang po.
May ganun? Ah, akala ko nadagdagan na yung plywood nyo. Pero nandito pa din.
Opo. May pa pong ano, may gawa pa po ay.
Okay. Ah, may gawa pa si mister mo.
Opo, nag-aano pa po ng palay po sa Danawan po.
Ah, okay. Oh. Baka kaya hindi pa din uh, dinadagdagan, dinadagdagan, hindi pa naman yata available yung asawa mo.
Busy pa po lagi yan.
Busy pa ano ngayon.
Opo.
Okay, noong nakaraan hindi ko nakita yung kulungan. Ito pala yung ginawa.
Opo.
Ah, okay.
Ah.
Galing kami dun sa ano sa kinukunan namin na isa sa may sentro.
Mm.
Kasi yung order ni Commander noong nakaraan nagka-problema.
Mm.
Kasi yung presyo niyang ibinigay, bigla niyang nung kukunin na biglang nilakihan.
Ay.
Okay lang naman sana yon kasi hindi naman ganun kalaki yung dadagdag. Kaso nga lang, syempre mamimihasa yung binibilhan kung kung papayagan lang na ganun yung ginagawa niya, di ba?
Opo.
Kaya ngayon, nagkuha, naghanap kami doon sa ano, nakakuha naman kami doon, magantay na lang ng delivery.
Opo.
Tapos dito na yun ididiretso.
Ah, opo.
No? Okay. Pa, uh, tingnan ko nga ulit itong ano, ginawa. Ah, maliit lang pala.
Dadagdagan pa po yan. Isa pa pong gayaan ulit po.
Ano ang bubong na ilalagay dito?
Ano na lang daw po, mabungo na lang daw po doon. Hindi, alam ko po kung ano pong ibububong.
Ha?
Hindi ko pa alam kung ano pong pwede pong maibubong.
Ah, bakit? Ah, okay.
Chucho!
Sako ngayon kasi ah, para hindi lamigin.
Opo. Malamig na daw po. Opo.
Tapos kapag ah, medyo malaki-laki na, papalitan.
Ayusin na po yan.
Hmm, okay. Pero at least ginawa nila, gumawa talaga sila ng kulungan. Ano? Hindi yung kumbaga sinabi natin magawa, eh gumawa talaga sila. Yun nga lang yung ah, dapat na nandito na nung nakaraan pa, eh nagka-problema pa.
Mm.
Pero okay lang. Kumusta ang mister mo? Kumusta sa ang trabaho niya?
Yan mo po, nag-ano pa po sa Danawan.
Saan Danawan ba dito lang?
Dito lang po, parte pa po dito. Sa Unawa po, opo.
Ah, dito. Mm. Ate Isabel, kapag ganito ba na ano, ah, may trabaho yung mister mo, ikaw, ano naman ang pinagkakaabalahan mo dito sa bahay ninyo?
Dito na lang din po. Wala naman akong ano po, pagkakayos po ng walis.
Ah, bakit? Ah, ilang taon na ba yung bunso mo?
Ano pa lang po, pa, sampung buwan pa lang po ngayon.
Ay, sampung buwan pa lang. Hindi pa pala talaga pwedeng iwan, ano?
Ngayon lang po, sampung buwan.
Hindi pa ikaw pwede magtrabaho ng ibang trabaho kasi baby baby pa pala talaga.
Opo.
Oh. Eh, kamusta kayo nung bagyo dito?
Ayun baga po, nabasa pa rin po yung mga damit po sa loob.
Ah, na, ba't parang, na, dati bang walang dingding yun o meron dati na pagpunta ko dito?
Wala pa po.
Wala talagang dingding yun? Oh, wala pala talaga.
Wala pa po yun. Opo.
Okay. Sige, bayaan mo at ano, ah, kausapin ko ulit si Commander dun sa ano. Kaso nga lang, kapag dinala din namin dito yung plywood, di rin naman pala magagawa kasi busy pa yung mister mo.
Hindi po, maay, ano na rin po yun, pinapalagay ko na rin po yun. Eh, sabi po katapos na po ng pag, ano po ng palay.
Sige, para ano, kailan ang possible na tapos nun? Para alam namin.
Pwede rin po ano, sa linggo po, papakabit ko na rin po yun.
Sige, tapos, okay.
At pahinga baga po pag linggo.
Tapos kung ano yung, ah, ah, di ko, di ko alam kung nabanggit ko ito kay Commander nung nakaraan ay hindi ko alam kung napag-usapan namin tungkol dito na kailangan ni na Ate Isabel ng dagdag plywood para makumpleto itong kabuuan ng bahay nila. So di ko alam kung siguro eh, hindi namin na hindi ko na nabanggit kay Commander kasi uh, baka hindi niya naman napansin dun sa video nung ini-edit niya.
Mm.
Pero i-remind ko ulit, ha?
Opo.
Para na sa ganun ay ano, ano ito, labahan?
Labahan po pa, di pa ba makalaba pa eh. Ano po nung bata po ay masama pa pandama.
Bakit anong nangyari sa anak mo?
Nagkasinat-sinat po.
Nagkasakit.
Opo.
Okay, nung forty-five days ng papa mo, kumusta?
Hindi pa po ako nakapunta po doon nung po for forty days po ni Papa po.
forty? Ay! Naging manok na naman tuloy. <laughs> forty days pala. <laughs> Kumusta nung forty days?
Nag-ano pa po, nagpadasal na lang po ako sa Capalonga po.
Ah, nagpadasal ka na.
Opo, sa simbahan.
<laughs> Lagi kasi na pag-uusapan niya forty-five days na yan. Kala J J, forty-five days din. Dito, forty-five days din. Kala Tatay Doro, gusto rin mag-alaga, forty-five days din.
Hmm.
Oh, puro forty-five days. Okay, di, ibig sabihin hindi ka doon nakapunta.
Opo, at bawal pa man daw po bisitahin daw po ay.
Bakit naman? Bakit bawal?
Bawal pa daw po, dapat daw po isang taon daw po. Bago bisitahin po si Papa sa sementeryo po.
Hindi, ibig sabihin ko, di ba forty days may padasal? Saan, sa, sa, saan nag-ano?
Padasal po. Nagpadasal po sila tiya po sa kanila. Ako naman po, nagpadasal na lang po ako sa simbahan po.
Ah, pwede pala yun.
Opo.
Hmm, okay, tapos pina, ano, nung undas, paano?
Eh dito na lang din po ako. Nag, hindi po.
Hindi kayo nagpunta doon sa papa niyo?
Bawal man daw pong bisitahin pa.
Hindi naman siguro yun. Baka pamahiin lang na matatanda yun.
Ano daw ba po ang sabi, kailangan daw po, pa nag-isang taon na daw po ay.
Ah, yun, walang problema no. Sa bagay, wala din namang problema kung di mabisita. Kasi, yan naman eh, ano na yan, ah, hindi naman niya yan alam. Di ba?
Hmm.
Kahit bisitahin mo siya dyan araw-araw, iyakan mo siya dyan araw-araw, hindi naman niya yan alam. Kaya nga sabi ko din sa mga viewers, Gawin natin yung best natin habang nabubuhay pa. Kasi kahit anong dalaw mo dyan, kahit anong dalhin mo dyan, kahit anong iyak mo dyan, hindi niya ma-appreciate yan, hindi niya alam yan. Di ba?
Opo.
Kaya wala din naman problema kung di mo na bisita. Ano?
Eh, ano man po, masaya naman po sila tiya kahit papaano po, ay pinadasalan po sa simbahan mismo.
Ah, nalaman nila yun, nalaman nila.
Opo, chinat ko po sila tiya. Kaya ko po, nandun po kami sa bayan po, nagpapadasal para sa Papa.
Hmm. Okay. Okay. Noong nakaraan na nagbisita dito si na Commander, eh, nakakita ko parang birthday yata ng stepfather mo.
Opo.
Kamu
Pinuntahan baga po ako dito, nagpapanday po ako. Pinuntahan pa ako po ni Mama.
ah, sino ba gumawa nito?
Yung sahig po, tapos yung ano po, yung asawa ko po. Ay ako na lang po nagdingding po.
Tapos, ah, ikaw na nagtapos. Ah, okay. Pero kumusta naman ang relationship ninyo ng stepfather mo?
Okay na. Okay na rin naman po. Nagkaayos din po kami.
Ilang taon na ba ang stepfather mo?
Ewan ko po na mas matanda pa yata po si Papa po dun.
Ah, pero ano, ah, sa sa'yo, mas matanda naman sa'yo.
Opo.
Akala ko mas matanda ka.
<laughs>
Okay, o, pero okay naman yung relationship ninyo bilang ano, eh, sa mama mo, kayo ng mama mo.
Okay naman na po. Okay naman na po. Okay na rin naman po, nagkaayos na rin po kahit po paano. At noon po ay magkagalit po talaga po kami po ay.
Okay naman na.
Siyempre po, buhay pa baga po si Papa, kahit pa paano, inanuhan na din baga po niya pinalitan. Eh siyempre po, nasaktan din pa ako nun.
Ibig sabihin natin, Isabel, sa madaling salita, nung nabubuhay pa si papa mo at ginawa ng mama mo yun, nagkaroon ka ng sama ng loob sa mama mo, sa madaling salita.
Opo, opo.
Ay, ganun.
Eh, siyempre po, si Papa po may sakit na po, lagi po malimutin. Doon po ako na nagsama po ng loob sa kanya. Sabi ko nga ni po, masipag naman po si Papa. Kung sana po, sa isa pong obligasyon lang po ni Papa na hindi na po niya nagagampanan, doon po siya naghanap.
Okay, alam ko yun.
Opo, ano po yun.
Yung, uh, huwag na natin banggitin, pero alam, alam ko yung tinutukoy ni Ate Isabel, yung uh, obligasyon niya sa kanyang asawa, di ba?
Opo.
Tama ba ako?
Opo.
Na hindi niya magampanan, eh, hinanap na nung mama niya sa iba.
Sa iba po.
Okay. Si mama at papa mo ba kasal hindi?
Kasal daw po yun.
Sa West, sa pare.
Sa pare lang po yung libreng kasal baga po.
Oh, kasal pala sila.
Dito rin po sa Capalonga po.
Ay, nako. Yun nga lang yung medyo masakit doon, ano? Kasi kasal pa pala sila.
Opo, yun. Yun din po ang sinabi po nila tiya sa akin. Ang kaso po, ayan na po, wala na din po kayo magagawa rin po.
Mm-mm. Mm. Ayun yung wag na wag nating gagawin la. Hindi lang sa ano, hindi lang sa kasal, kahit dun sa mga hindi kasal. Pero lalong-lalo na dun sa kasal, ibig ko sabihin na alam niyo naman may sinumpaan tayo sa Panginoon na hanggang dulo magsasama tayo sa hirap at ginhawa, di ba?
Opo.
So yun, hirap na yun, yung hindi sa'yo maibigay yung obligasyon niya bilang mister, may hirap para sa'yo, eh kailangan mong tanggapin, di ba? Kasi may sinumpaan kayo ay um, na hanggang dulo kayo.
Opo.
Okay lang sana kung yung naantay man lang na mawala na yung papa mo.
Mm. Opo, yun din po ang sinabi po ng isa ko pong lola kay mama nung patay po si Papa.
Hmm.
Dapat daw po, dapat daw po inintay muna daw pong mawala na muna si Papa bago nag-asawa.
Hmm, sinabi niya rin yun. Kanino niya sinabi?
Mismo po kay mama po.
Si mama mo mismo?
Opo.
Hmm, ano sabi ng mama mo?
Nung po pag, wala lang po siya, wala lang po siyang imik.
Anong sagot niya?
Totoo naman yun. Kasi para mo na din naman kasing pinag... Ay, sorry sa mama mo ha, sorry din sa'yo.
Opo.
Para mo na rin kasing pinagtaksilan yung asawa mo nun, di ba? Kasi lalong-lalo na hindi alam ni Tatay Ervin yun. Ervin, di ba?
Hindi po.
Hindi niya alam.
Hindi po.
Oh, ang alam niya, yung asawa niya nandiyan lang.
Ang alam nga rin po, nagtatrabaho lang po.
Oh, yun ang alam ni Tatay Ervin, nagtatrabaho lang. Kaya pag tinanong namin siya, kumusta yung asawa mo, nasaan? Ayun, ewan ko doon, sabi niya, nandyan-dyan lang yun, sabi niya. Pero hindi niya alam na may asawa, di ba?
Hindi po.
Oh, na kung, kung yun po si Tatay Ervin ay nasa tama o nasa, nasa kumbaga talagang, kung ano siya dati, yung normal talaga lahat, eh, ikakagalit niya yun, hindi niya ikatutuwa yun, ikasasama ng loob niya yun, di ba?
Opo. Opo.
Parang nasamantala lang din kasi na, porque makakalimutin na si Tatay Ervin, eh, sinamantala naman na ganun. Pero, ang kagandahan lang din sa mama niya, kahit na ganun, nakikita ko din na pumupunta-punta pa din, pa din kay Tatay Ervin.
Opo. Naano na rin po namin, sinag, marami na rin po nagsabi po kaya na kahit po paano po, ay magpakita na rin daw po si Mama at lagi naman din po siyang hanap. Kung saan baga po, ay mahal na mahal po talaga siya ni Papa.
Hmm.
Kahit po nung sa Santa Barbara po, yung baga pong humina po yung kandila po ni Papa, nakiusap ako kung hindi na po pupunta doon si Papa, hayaan na po ni Papa, ni Papa si Mama.
Grabe, ano? Hmm.
Kasi ay kung may kinakasama na na iba. Yung kandila po niya, humina na po kasi laki na lang po ng tingting. Saka doon pa ako sinabi nila Tia, nakausapin ko ulit si Mama na papuntahin ko raw po doon sa Santa Barbara.
Hmm. Yun yung patay si papa mo?
Opo. Tapos nung sinabi ko, sige Papa, matawag ako doon sa ko sa Alayaw, papuntahin ko dito si Mama.
Hmm.
Lumakas ulit po yung ilaw po ng kandila.
Kumbaga parang binubulong mo lang sa kanya.
Opo. Pero narinig naman po nila Tia, yung kinakausap ko si Papa. Narinig.
Kinikilabutan ako sa kwento ni Ate Isabel, ate, hindi ang balahibo ko. Tayo yung balahibo ko.
Kaya sabi po nila Tia, kaya nga sabi nga ni po nila Tia ay kausapin ko daw po si Mama, papuntahin ko daw po doon, ispasama ko po doon sa asawa ko na makisakay na papunta doon.
May ganun pala, ano?
Kaya po sinama na rin po ng asawa ko po doon. Kaya sabi ko, may
Ibig sabihin na naghatid dun yung asawa mo sa mama mo.
Oh, opo. Eh, sabi ko, buti nga po at may bigas pa po kami tira-tira, pinadala ko na rin po doon. Pati po yung pansabong pong manok, pinadala ko na rin po doon.
Hmm.
At wala po sabi ko kami ipapaulam, pinadala ko po doon.
Nung, nung lamay.
Opo, nung huli pong lamay na yun.
Grabe. Eh, sa tingin mo ba, Ate Isabel, may tanong lang ako sa'yo. Kung mamatay kaya ang papa mo, may tampo kaya siya o galit sa mama mo, ganun? Sa tingin mo lang, kasi ikaw rin yung huli niya nakasama eh.
Hindi man, hindi ko rin po maanuhan din po ay kasi baga, wala po.
Kasi wala siyang sinasabi.
Pero lagi lang po niya sinasabi po ay wag lang po magpapakita yung lalaki ng mama. Yun lang po lagi.
Ibig sabihin, nalaman niya rin nung huli na.
Siguro po mayroon siya na may nag-aano po sa isip po niya. Sabi niya may nakakausap daw po siyang tao pero wala naman.
O kung minsan siguro eh, yung mga naririnig-rinig niya, eh, nag, uh, nagsis, nagsisink in sa utak niya yun na ah, may ganito na yung asawa ko, ganito, ganyan.
Baka po. Opo. Opo.
Kaya nung huli, ang sinabi niya, wag lang magpapakita yung lalaki, ano.
Wag lang daw po magpapakita.
Grabe din si pagmamahal ni Tatay Ervin.
Siguro po, ang ano lang po ni Mama, wag lang po silang magsasa, mag, makita niya na magkasama.
Magsalub, magkasama.
Opo.
Ngayon ba eh, dyan sa tinitiran ng mama mo, magkasama silang dalawa?
Opo.
Tapos kasama yung bunso mong kapatid.
Opo.
Pero sa pamilya nila, di ba doon sa baba yung side ng lalaki, okay ka naman doon.
Opo. Okay naman po ako dun.
Wala namang problema.
Wala man po. Sila po yung mismo po nahiya po sa akin.
Ay, ganun.
Opo. Sila po mismo. Kaya nga rin po ang sabi po nila eh, talaga daw pong magagalit daw po ako. Wala daw silang magagawa kung magalit daw po talaga ako sa kapatid nila at talagang yun daw po ang ginawa doon sa ama ko. Kasalanan naman daw po talaga daw ng kapatid niya at ni mama.
Mm-mm. Tama naman. Buti sila kahit paano eh, hindi nila, kumbaga, kin- kinakampihan, kumbaga.
Opo.
Hindi, wala lang silang magawa, pero yung sinasabi nila eh, nandun pa din yung pahingi, paghingi ng pasensya dahil sa nagawa ng kapatid nila, ganyan, ano.
Opo. Sa akin po sila naghihingi po ng pasensya. Pag nakikita po ako nila, kinukumusta ako. Kumusta naman daw po at ano. Nasabi ko po, nakikiano pa ako sa kanila.
Kikiharap ka naman.
Opo. Pag sinabi po nilang magpunta doon, punta rin po ako.
Marami.
Para wala pong ano.
Para wala masabi.
Opo.
Okay. Kakalungkot lang kapag dumadaan kami dun sa may bahay ni Papa mo.
Opo.
Eh, nakita namin sira-sira na. Kaya, minsan nga naglulukuhan na lang kami na, oh, vlog mo si Tata Ervin, nandun si Tata Ervin. Yun na lang kasi, kumbaga eh, yung ilang beses din kasi namin pabalik-balik kay Papa mo eh, syempre eh, naging, kumbaga napamahal din sa amin, naging close din namin.
Mm. Opo.
Kahit pa paano, kahit na every time na pupunta kami, hindi niya kami kilala. Di ba? Limot niya kami, pero okay lang, at least eh, kumbaga eh, uh, naging part din ng buhay ni Tata Ervin kami. Ano?
Opo.
Okay. Ay, may ano pa kayo? May, may pambili pa kayo ng ulam nyo?
Wala po. Nag, naghintay lang po kami ng ulam po sa kabila.
Ah, may, ay ganun. Oh, magbili ka ng ulam nyo at uh, may bigay naman sa akin si Commander kanina.
Nag,
Hmm, magbili ka ng um, ulam. Ha?
makakabili na rin po ako pansit ni Bibi ngayon.
Bakit? Anong meron?
Sampung buwan na po ni Bibi.
Sampung buwan? Ay, ngayong araw.
Ngayon po may Opo.
Ah, okay. Sige. At kanina man eh, sabi ni Commander nga, kung may makita kaming pwedeng i-vlog, eh, binigyan niya ako ng cash. Sabi ko eh, eh naisipan ko dumaan dito sa'yo.
Opo.
Kaya sabi ko eh, abutan na lang din kita pambili mo ng ano, pang ulam-ulam niyo, no?
Opo.
Kaya mo at uh, kapag si Commander naman napabisita ulit dito, eh ngayon hindi, pasensya ka na, hindi ko lang na pinapayagan maglabas kasi nga medyo tumitigas-tigas yung tiyan niya, no?
Opo.
Kasi bugbog talaga sa biyahe, kaya pasensya ka na kung hindi masyadong nakakapokus sa pagbablog.
Okay lang po yun.
Ha?
Opo.
Pero huwag, huwag kang mahalala, ginagawa naman namin yung best namin. Kagaya nga nung sa forty-five days nyo, ngayon naghanap agad kami. Nung masabi ni Commander kaninang cancel na yon at nagka-problema nga daw sila nung kausap, pinahanap niya agad kami ng forty-five days.
Opo.
Ano? Kasi nahiya din siya na yung pangako niya eh hindi agad na ibigay. Dahil lang dun sa uh, nagbebenta na yun na biglang pabago-bago naman ng ano.
Opo.
Pero dapat ito eh, di ko alam, di ko sure kung uh, by Monday ganyan, siguro darating yun, eh wala pang bubong to.
O, dali lang po yan. Ang gagawin muna po kaya po namin para po hindi daw po maano, hiram muna po kami ng isa pong yero kay nanay.
Anong pwe... Ah, isang lapat lang ng yero yan eh, no?
Opo, pag muna po at para daw po maano daw po yung manok.
Hmm, okay. Sige, kasya ba dyan ang ano?
Maliliit pa naman po ba ito ibaga po yun? Kasya pa po yun dyan.
Ah, kasya pa.
Opo.
Okay, kasi
Paigin na po yung siksikan din po sila para, para po hindi po sila lamig.
lamigin. Oo nga pala, may dagdag ako sa'yo na si Commander kasi parang may plano siya yatang uh, magpadagdag ng forty-five days. Kumbaga, halimbawa, twenty, thirty pieces para may mapagkunan din kami ng ano.
Opo. Opo.
Pero siya naman ang bahala sa inyo. Okay lang ba sa iyo yun?
Okay na po, nag-usap na rin po kami.
Ha, nasabi niya na sa iyo yun?
Opo.
Oh, hindi niya sa akin nabanggit na nabanggit na sa iyo.
Okay lang naman po tayo kung ano, maigi na rin po ko baka po mahirap din po mag-alaga rin po sa inyo ay.
Ah, mahirap talaga. Eh, <laughs> syempre gusto din kasi namin yung neat, yung parang fresh baga kumbaga.
Opo. Yung ba
Kasi sa palengke karamihan dyan eh frozen na.
Opo.
Hindi na ganoon kasarap kapag kinain. Masarap yung fresh na kakatayin pa lang, ganun.
Opo.
Mahilig kami sa ganun. So, siya naman ang bahala sa inyo, ano?
Opo.
Para doon sa part na yun. Okay, sige. At uh, ngayon eh, napadaan lang talaga kami dito. Ha?
Opo.
Sige, pasensya na ulit, Ate Isabel, ha?
Okay lang po.
Tsaka salamat din sa kwento mo kanina, eh. Tumin, pinatindig mo yung balahibo ko.
<laughs> Ako, ako pa eh, ano na po, hindi na pa ako natatakot po sa mga gayan po.
Na may ganun pala, hindi ko alam. Totoo, totoo pala talaga yung ganun, ano? Bakit?
Kasi po, ang dami ko na rin po nanang po, natutulog pa ako, katabi pa po ng patay pa eh.
Eh, ganun?
Opo. Doon po sa, ano po, yung nakahiga po siya sa, hindi po, nasa, nakahiga pa lang po siya sa katre.
Paano yung katabi ng patay? Diba, ito yung kabaong, tas katabi.
Natabi pa ako doon.
Ba, ginagawa mo yun?
Hindi pa alam. Opo.
Kaninong kamag-anak niya ang nagawa mo yun?
Hindi naman, pinsan po.
Kaklose mo yun siya.
Opo.
Hindi ka pala natatakot sa ganun, ano?
Hindi naman pa po mga takot po sa mga gayan po.
Sa, sa bagay, sabi nga, eh, matakot ka sa buhay, huwag sa patay.
Opo. Di bale na daw po sa buhay, wag lang daw sa patay.
Kasi yung buhay, yung may posibilidad na gawin sa'yo yung di maganda, yung patay, wala naman na yun, ano?
Opo.
Lalo na kamag-anak pa.
Mayroon nga pa ang picture po doon sa cellphone ko po, picture ni Papa. Ayun na lang po ang kinakarausap ko pag naghanap po yun sa bahay.
Ay, ganun.
Nung hindi rin po maka, nakapunta po doon mga kapatid ko, sinabi ko na lang din po sa simbahan na kay Papa na kung hindi po na, hindi siya naalala, okay lang po, dapat maintindihan na lang din po niya.
Yung mga kapatid mo.
Opo.
Ikaw na humihingi ng paumanhin sa mga kapatid mo, ano?
Ako na lang din po.
Okay, pag-pray mo din na sa nasa taas na sana nasa piling niya si papa mo, ano?
Opo.
Kasi yun yung pinakang kaginhawaan na natin sa kabilang buhay kung doon tayo mapupunta, di ba?
Opo.
Hmm, kaya yun yung isa sa ipag-pray natin din, ano? Nung bang mawala si papa mo, bapahabol ko lang na pag-pray niyo ba siya, na ihingi niyo ng, ng tawad, lahat ng kasalanan niya?
Siya na po. Na ano na po yun, Kung nag-ilang araw po siya nakaburol po, ganun din po yung pagdasal po.
Hindi nung... Ay, wala ka pala doon ano, nung nag-aagaw buhay yung papa mo?
Wala po.
Sino ang nando doon?
Si mama po. Nag- nag-uwi pa ako, pinauwi na muna talaga pa ako no.
Ah. Oo nga pala, alam ko nando dito ka ay. Parang inantay niya lang na may, may hatid mo dito yung anak mo, di ba?
Mm. Parang yun lang pang inano po niya na uwian ko muna po yung anak ko.
Oo, na uwi mo yung anak mo.
Parang ganun lang.
Okay, kasi ang, ang tinatanong ko doon mga kabayan, yung, alam niyo yun, yung habang nag-aagaw buhay kasi pinagpipray yun. Uh, kahit, kahit hindi mo siya makasabay sa salita, sa isip lang, eh, makahingi ng tawad sa lahat na nagawa ng kasalanan, para na sa ganun, malinis, di ba?
Mm.
Yun yung sabi ng iba, pero naniniwala ako dun sa ganun, no?
Opo.
Share ko lang kasi dati may katrabaho ako sa ibang bansa, Muslim siya, balik Islam. So yung mama niya nasa Pinas, hindi siya makauwi. Nag-aagaw buhay, tinapat lang yung cellphone, tapos siya yung nagpe-pray, tapos kumbaga hindi man makasabay masyado yung mama niya, sa isip na lang. At least na nakahingi siya ng tawad kahit nasa utak niya lang, di ba? Kahit nasa isip niya lang.
Opo.
Okay, yun. So share ko lang yun. O sige Ate Isabel, ha?
Sige po.
Pupunta na din kami. At salamat ulit, ha?
Salamat po.
Okay, banggitin ko ulit kay Commander yung sa ano. Limot ko lang din siguro banggitin, ha?
Sige, opo. Sige na po.
Tapos para pag may bakante yung asawa mo, di simple-simplihan na niyang gawin.
Opo. Paano ko na nga po yun dyan sa likod po.
Hmm, sige, sige. Para kasi kawawa naman yung bahay mo.
Sige po. May mainit kaya sabi?
Hmm. Ang liit naman ang boses mo.
Wala.
Kaninong kapatid ito?
Anak po yun ng pinsan ko po.
Ah! <laughs> Over tayo tayo. Baka magalit ka sa akin. Ay, joke lang. Ah, sige, punta na kami, Isabel.
Sige po. Ingat po kayo.
Okay. Maraming salamat sa mga patuloy na sumusubaybay sa Kumander ni Marcos, Alma Vlog sa Facebook page, at syempre sa team namin, suportan nyo din Rans T V cameraman natin at Marcos T V channel, yung main channel ko naman yun. At sana ay marami pa tayong matulungan kahit sa abot na makakaya natin. Sa ngayon, talagang limited lang yung uh, ano ni Commander din yung galaw. Kasi nga alam niyo naman yung sitwasyon, di ba? Kaya ayun, hindi niya uh, masyado na monitor kumpara dati, talagang monitor na monitor niya. Kita niyo naman, kinabuboy noon sa pabahay, talagang halos araw-araw kung kinakailangan nandoon para ma-monitor yung beneficiary. Pero ngayon talagang limited kasi nga ganun yung sitwasyon niya. Pero after niyan, eh, balik na naman siya sa ganun. Uh, sigurado yan. So, kita niyo naman kahit na hirap, eh, pinipilit pa rin para makabisita lang doon sa mga beneficiary at makita yung sitwasyon. Uh, hindi lang kagaya dati na talagang tutok na tutok talaga. Pero ganun ganun pa man, eh, tumutulong pa din naman. Okay, maraming salamat ulit at God bless po sa lahat. Ingat po kayo.